Ay mga kapobs, may mga viewers tayo from Canada, ano po? Sir, ano pangalan niyo po?
Pamilya Mubo, Pamilya Mubo.
Sige po, okay, shout out po kayo.
Shout out sa kanino? Ano ang mag-shout out? Hindi ko alam, <laughs> hindi ko alam.
<laughs>
Hindi pa alam, pinag-iisipan pa. Si nanay mo.
Apo, saan kayo sa Canada po?
Sa Hamilton.
Hamilton. Pati ito, galing din doon.
Hamilton, Canada. Yeah. <laughs> Mga taga Barangay Kahilo, sa mga relatives, taga mga Mubo family, ag sa Passion family sa Tuguegarao, ag sa Baggao.
Sige, take. Maraming. Oho. Ayan. Salamat po.
Thank you, thank you.
Salamat. Nice meeting you po. Boy, thank you ah. Thank you. <laughs> Bye-bye. Ingat kayo, ingat. Ayan. So ito mga viewers natin mula sa Canada, mga kapobs na palaging nanonood. Nandito kami ngayon sa may Tangalan kasi nga may gagawin tayo na yung bahay ni Lolo Obet. Ay.
Kasi, pangbigay mo sa ano, mga ano ko no.
Ay. Ay, thank you po.
Parang,
Opo. Thank you po ah. O, sige, salamat sa inyo.
pang dugang nimo sa ay mo <laughs>
Sa ginabulig. Ano ang banggit na pangalan? Basta sabihin ko sa kanila galing. Sige. Bye-bye. Aha.
Ha?
Aha, sige. Salamat. Oh. Binigyan pa nila ng pangtulong sa mga kababayan natin. So, ganito, pupunta kami ngayon sa may kay Lolo Obet kasi nagpadala sa atin ng pera po si Ma'am Sarah Brightman para po sa pag-improve, i-flooring natin yung, simintuhin natin yung baba, yung sahig, at saka lagyan natin ng, ano tawag dito, dirty kitchen. Si Lolo, ayusin natin. Yung kailangan natin ay, sabi ni Kuya Joseph, yung karpintero natin. Ito talaga yung mga dating karpintero natin sa PB team. 6 na bag ng semento, 25 bags ng screen sand. May kawayan na 4 na piraso, tapos may cocolamber. 4 na 2x3x12 na cocolamber at 6 na 2x2x10 cocolamber at 1 kilo ng pako, 1/2 kilo ng common nail at GI na lababo. May GI na lababo dito.
Pero sina sa Apga?
Apga, oo. Apga yun, no?
Pero kanyo nato nadaga ito? Sa pangalan nadaga.
Ano pangalan nun?
Lolo Obet abi to eh.
Ay, sige, Lolo Obet.
Kay Lolo Obet. Obet.
Kita man na ro ano kan. Ito may taga park sa Benito sa
Oo, ma.
Ano ni 10, 2024.
260 plus.
4,348.
Oo.
Okay to.
Ano ginapauna kara, ma'am?
Ah, simento siguro agbalas.
Agod. Ah, sige.
Oo, para may maobra sanda.
Agod. Oy, do ko lumber, sir, hay.
Oo.
Ito lang na wabi, di makontak yo ay. Ang among nabugan ito lang sa naman sagod.
Oo.
Ito man mo sakyan ay pahapit lang naman, sir.
Ah, sige po.
Okay.
Ah, sige, sige.
Pagbalik ay pag kuan ka naton ito pahapit.
Oo. Ito.
Opo, thank you, gid sir ah.
1, 2, 3, 4, 5.
Oo.
Ayun. Good morning. Dap-dap, ibig sabihin sa dap-dap to sa pihak ta to Sinong Joseph. Tay, good morning. Ipasiminto natin yung bahay mo. Yung sahig. Nag-order na kami ng materyales. O, ano nagawa mo?
Gatong oh.
Ah, gatong. Magsasaing ka? O, sige po. Ah, tapos ayusin natin dito yung ano mo, yung lutuan mo. I-improve natin ha. Tapos yung doon sa loob, isiminto natin. Para may mga damo-damo doon eh.
Ayong gala.
Ah, may hinakutan rin yata ng medyo may buhangin ba? Tinambakan? Hindi.
Di ba?
Ah, hindi pa. O, sige. Sige, tay. Hintayin ko lang yung karpintero at yung i-deliver. Sige. Saan si Ate Amalia?
Baligya siguro.
Ah, oo.
Baligya siguro.
Nagbaligya ng isda? Oh, sige po. Hintayin. Message mo lang si Uncle Joseph. Sa ano pala? Ano tawag dito? Kunting update lang pala tayo no sa mga nag-order ng nito doon kay Ate Beth na ano na yon na accomplish na. Tapos mayroong kababayan tayo na hindi na tinanggap yung nito at sinabi na ibenta na lang namin at ano na, kami na lang daw yung bahala. Mayroon doong na-accomplish na isa-isa yata. Tapos sabi niya kami na lang ang bahala na magbenta, hindi niya na daw kukunin para makatulong na sa ano, sa programa. Sabi ko nga, naghingi ako ng pasensya sa kanila, pero sabi naman nila wala naman ikaw kasalanan, Sir Archie, at talagang hindi naman sa inyo yung fault. Yun nga. Nagkaroon pa kami ng sagutan ni Ate Beth nitong nakaraan at dahil ano eh, ng ano tawag dito, first week of December ang usapan, and then last week of December na nasunod at may kulang pa nga. And then at least natapos na. Sabi ko Okay naman. Ito na si Ate Amalia ba to? Hi, Tay! Isimintohin natin yung ano. Yan, nagpunta dito sila kagabahapon. Sila Renz.
Mm.
Hindi sabi ni Ate Amalia, hindi na tunay na tatay.
Hindi man.
<laughs> Ha?
Tawa ni.
Hindi mo rin alam? Ay, yun, nagagalit siya.
Ha?
Nagagalit. Ba't ayaw ni aminin ni Ate Amalia na tatay niya ito?
Hindi ko alam eh.
<laughs> Hindi mo rin alam, tay. Pero sa pagkakaalam mo, anak niya talaga si Ate Amalia.
Hindi naman siya nagsabi, anak niya eh.
Ah, hindi na nagsabi si Ate Amalia?
Hindi yun. Eh, sa ano, baka anak niya sa iba siguro. Sa ano.
Ah, ganun. Ay, ganun pala. Ayan, sige. Simintuhon lang natin. Ano, ginayos mo na pala hanggang doon tayo? Yung pintuan doon.
Oo. Hmm.
Ayos na.
Basta patanawon kay Don Joseph kung pwede pa magamit na yung kawayan.
Dito?
Oo, pwede pa yan.
Pwede pa rin.
Pwede yan magamit.
Iya sa ano nga ano.
Dalawa pa pala yan eh. Dalawa man yung order niya eh.
Hmm.
Pwede pa panghaligi na yan.
Oo.
Oho. Para dito sa kusina, lagyan natin ng ano siya, yung lababo at saka yung lutuan niya para hindi siya maano.
Lababo. Hmm.
Tapos sisimintuhin din natin dito yung pathway niya, oh, papunta dito.
Hmm.
Hindi na siguro buong ganyan.
Oo.
Yung dati dito sa lumang bahay na ito. Ay, sayang nga eh kung mabago sana ito eh, no?
Oo. Hindi na maakyatan eh.
Malaki sana. Hindi na maakyatan, no? Tatatanggalin talaga.
Oo.
Pero hindi man nagatulo dito banda doon.
Hindi, kara daw.
Ayaw niya ring ipatanggal kasi, no?
Oo, sayang yan.
Yung solar niya mag-aayos man, nag-aahayag man.
Tawag hayag pa ing solar nga ra. Oo, ta.
Ato niya lang ko gay ko sinangara.
Oo.
Kung kaugan ugan nga niya sugod.
De.
Ah.
Basa kita ron.
Ara sa oo.
Ay, oo.
Hasta na sa kanyo gamitan nga nakon sagot
Ay, abot tayo ho. Gabot sa kilid.
Hindi ron pwede nga ano, danay lang.
ugan
Sige tay.
kun ugan di ko kulahat telepon.
Oo. Ay ano ron manami karabay lo. Tagalon lata nato da. Tapos ay maura lata kita it kusina oh.
Hmm.
Kasi ano man da eh, hindi magyapon imo makahulag dit, hindi naman to baka yung luma nitong bahay, dapat tanggalin na lang siguro ito para maayos natin yung kusina mo.
Oo. Islat bag-o. Kaya dito.
Baka pwede pa yan. Oh, dito iisod na lang ng karpintero.
Hmm.
Palayas lang dito oh.
Oo.
Mas okay.
Dito na lang, eh, ano, tambi.
Or kahit dito, kahit dyan man yan.
Oh, ito man, oh, ako naman digon pa raw.
Oo, kahit dyan man yan, pwede lang ipaganyanan dito ng ano.
Oo.
Maganda siguro gano'n. Eh, patingin ko sa karpintero mamaya.
Marunong naman ang karpintero.
Ha?
<laughs> Marunong din ang karpintero kung paano gawin.
Oo, bantal ito dito eh.
Oo. Oo, ano yun.
Dito, hindi nga nagaulan dito.
Maro.
Kaso dito sa dating bahay niya, tanggalin na lang natin yung dating bahay mo.
Pwede man siguro.
Eh, mabasa ka lang to, nakakapangit pa sa ano, sa bahay mo. Ay, yung loob, okay naman. Wala magtulo doon sa bago.
Uwi wala.
Ah, okay. Itong luma mo talaga, natulo na ito eh. Dati pa to natulo eh.
Oo, butas na yung ano.
Para malinis, patanggal lang siguro nato na.
Pwede na.
Patanggal nato sa karpintero.
Pwede ka raw, eh, dugtong pa, ano, makonyang ho.
Oo, no?
Hmm.
Kung bisan maghasta gani di kararuan ang arang ko ano ay.
Oo. Pwede yun doon.
The number you have dialed is.
Ay anang solar nga nagahayag tanaw i-check ma-aberence.
Mahayag pa kaya mga kanala.
Ay, ginutod ta ho.
Ha?
Pinutol.
Oo.
Ang anak mo ro, nagphoto na.
Ay, sos.
Hindi na ulit pa.
Ginmalitan. Kuan ito. Yung wiring ng solar sinaskuhan. Oh, putol oh. Hindi talaga mag-charge yan lo. Baw, sino man nagawa nito man?
Anak na
Mga bata?
mga bata.
Oh, talagang pinutol eh, oh. Yan oh, yung daan oh. Kasi pag hinila mo yan, hindi naman yan maano. Sus, Ginoo ko. Sa halip makatulong tayo eh matanda na yung talaga lang. Gusto talaga ng tao siguro maano yung madilim yung ano ng lolo na ito. Nilagyan nating solar eh ito oh, yung wiring oh. Inano,
Mga bata na.
Mono na ng wiring.
tinanggal. Yan oh. Ito yung kumukunik doon sa ano, sugpo naton, basi pwede pa.
Pwede sugpon.